Yung mga kababayan ho natin medyo nababagot na at nabubuisit na dahil uh, uh, ayon din sa ilang mga survey, they want uh, more uh, stronger action laban sa diplomatic protest, North Beer Valley.
Yes.
Do we have any other options after this incident na medyo matibay-tibay at medyo malakas-lakas, uh, uh, Secretary uh, Teodoro?
Marami po tayong options, no? At uh, ito'y kinakalibrate po natin sa makakayanan at masusustain natin.
Opo.
Uh, batay po sa utos ng ating Pangulo, patuloy po ang ating sovereignty operations uh, sa West Philippine Sea at sa buong kapuluan. Uh, that's as far as I can say, and uh, sinabi ng ating Pangulo that uh, operational matters we cannot talk about.
Yes.
Pero uh, on the other hand, uh, may legal options din which are not useless at all, because any ruling of any independent tribunal uh, in adds to international law and it adds veracity to any party's claim. No? Uh, thirdly, may diplomatic option, pero ironically, uh, Kong Erwin, ano, uh, hino-host ng China ngayon ang uh, Conference on the Code of Conduct sa South China Sea. Pero ano ba aasahan natin doon eh, sa ginagawa nila? Pangalawa, tenth anniversary nila uh, yesterday ng International Cooperation of Friendship, Amity, and Neighborliness. Wala naman ho uh, sa gawa, no? Nasa salita. So, uh, ipakita ng China na sinsero sila na nagre-respeto sa international law. Eh nasa, sinabi nga ni Aljo, nasa bakuran nga natin eh. Hindi naman na, tayo nanghihimasok sa bakuran nila eh. Bakit naman sila nanghihimasok sa bakuran natin? Special mention din ho, gusto kong magpasalamat sa ating Chinoy community na nagpunta po sa atin kahapon at naghayag ng kanilang suporta sa pagkundina sa illegal na mga gawain ng China.
Opo.
At sila po, uh, ayon sa kanilang ulat sa akin, maglalabas ng statement sa Filipino-Chinese community laban sa tingin nilang uh, panunupil ng uh, China sa ating uh, bansa. No?
Uh, Secretary, uh, uh, tama ho kayo na uh, nanalo tayo sa tribunal, pero ang uh, uh, kung hindi naman gagalangin ng China yung mga decisions ng uh, tribunal na United Nations or what what have you, mga UNCLOS na yan, eh ano pa ho ang saysay nito if they're not listening and and they're really uh, firm on their decision na that area, the whole of the South China Sea is theirs. Walang para sa kanila, walang W P S, walang West Philippine Sea. It's all part of the South China Sea. Lalo na nung ilabas nila itong ten dash line, uh, Secretary.
Opo, ang saysay po nito ngayon sa kanilang ginagawa, hindi lang po ang Estados Unidos, Japan, South Korea, Australia, New Zealand, kundi France, uh, uh, Netherlands, the United Kingdom, Canada, at iba't iba pa pong mga South Korea, and iba't iba pong mga bansa, kinukundena ang ginagawa nila. At gusto po nilang makiisa sa atin sa konkretong mga hakbang upang uh, ma-enforce ang rules-based international order. Ngayon, ang base nito ay ang pagsasabi ng arbitral tribunal na walang saysay ang sinasabi ng China na sila ang may-ari ng South China Sea based on sa kanilang version ng history. Kaya importante po ang mga ruling nitong mga tribunal dahil ito ay nagiging pundasyon ng international law kung saan makaaanib sa atin ang ibang mga bansa na may physical disconnect dito, pero may interest sila dito kasi pag inangkin ng China ang buong South China Sea, kontrolado nila ang isang pinaka-vital na sea line, sea lane of communication na makakaapekto po ng supply chain sa buong mundo. Yan po ang katunayan at realidad.
I have one last question before I turn you over to uh, my partner Aljo Bendijo, Secretary. Yung nangyaring insidente noong linggo, will this hasten the uh, joint patrols of uh, different nations na uh, who are willing to patrol that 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 area, uh, United States, Japan, Australia, Korea?
Yes po.
Will this hasten yung uh, sinasabi natin, and kailan kaya ito uh, mag-uumpisa uh, in case, uh, Secretary?
Yung operational details po, hindi po ako at liberty to uh, disclose. Uh, rather than hasten, I believe it will invite more countries who have an interest in freedom of navigation to participate not only in joint sales, but in other security engagements with the Philippines, to include uh, capability upgrades, intelligence uh, exchanges, and uh, other uh, defense mill-to-mill and defense-to-defense cooperation agreements to include defense industries here in the country.
Secretary, uh, this is Aljo Bendijo. May mga nagsasuggest na ibalik na lang daw ang Philippine Coast Guard sa ilalim ng uh, Armed Forces of the Philippines sa Philippine Navy. At yung Philippine Navy na, yung mga malalaking barko natin pandigma, uh, mag-e-escort sa ating uh, mga barkong magre-resupply, itong RORE dyan sa Ayungin Shoal, upang sa ganun ay uh, at least man lang ay matinag ang China. Ano po inyong reaksyon doon?
Uh, ating pong, hindi po ako sang-ayon doon, ngunit dahil ang Coast Guard po ay civilian agency talaga at ang principal role po ng Coast Guard is maritime safety and crimes, mga krimen po dito sa internal waters at coastal waters ng ating bansa. Ngayon, sa ganang nagtutulungan naman talaga po ang Philippine Navy at ang Philippine Coast Guard, pinag-uugnay uh, po natin ang kanilang modernization sa ating modernization upang ma-fulfill po nila na mas matibay ang role for internal security, uh, anti-smuggling, anti-illegal fishing, uh, anti-human trafficking. Sa atin naman po, palabas po tayo ng palabas dahil ang bagong defense strategy po natin is to protect uh, the two hundred nautical mile exclusive economic zone and other areas where we have jurisdiction.
Mm-hmm.
So kailangan na kasi may synergy po ito at nakaugnay. Nagtipon uh, po kami ni uh, uh, Vice Admiral Gaban kahapon, uh, ni Admiral Gaban kahapon at ni uh, Vice Admiral uh, Adasi uh, upang sa pag-uusap namin sa modernization namin at modernization po nila, magkaugma, magkatugma sana po ito.
No, opo. Uh, meron ding mga suwestyon na maglagay na ng permanenteng struktura. Uh, ayusin natin yung B R P Sierra Madre, lalong-lalo na sa Ayungin Shoal. Meron nga nagsasabi, mga analyst, maglagay na lang ng helipad po dyan at ang paliliparin natin helicopter na lang daw para magbigay ng uh, uh, itong RORE natin, resupply mission sa ating mga sundalo na nakadestino dyan sa B R P Sierra Madre habang binabalangkas natin ng lahat ng legal na pamamaraan. Opo, para sa ganon ay maayos natin ang problema sa West Philippine Sea with China. Secretary.
Uh, Aljo, hindi ko po masagot na diretso yan dahil operational matter yan.
Okay,
Right, right,
Suffice
okay, okay.
right.
it to say uh, na ipag-iigting namin uh, hindi lang sa ating sarili, kung hindi kasama ang ating mga treaty partners at kaalyado ang ating defensive posture sa West Philippines.
Okay. Secretary, panghuli na lamang po. Uh, according to a recent survey by Octa Research, uh, it says uh, sixty-five percent of adult Filipinos wanted a, a military action.
Yes, po.
Ibig sabihin, mas gusto po nilang magpadala tayo ng mga sundalo, additional troops sa Pag-asa, and naval ships or Navy. Parang ta, ipakita lang na may nagbabantay tayo. Uh, ito po ba ay nabanggit din? It's, it's on the table para uh, pagdesisyonan. Without telling us what happened, pero ito po ba ay nabanggit din, na pag-usapan din dyan sa round of discussion ninyo with the uh, National Security Cluster ng Pangulo, uh, Secretary?
Suffice it to state po na lahat po ng ating opsyon ay uh, pinag-usapan, nagbigay po ng uh, uh, order sa ating Pangulo. Uh, operationally, hindi ko ma-disclose. Pero yung sinabi niyo pong survey ay magandang indicator ng suporta ng ating taong bayan sa ating uh, posisyon sa West Philippine Sea na kung sakasakali po kailangan po ng mas maraming uh, resources at mas maraming political will. And in this political will, Kong Erwin, I appeal, nandito na nga kahapon ang ating Chinoy community at iba't iba pong mga sektor, no, na naghahayag na suporta sa ating posisyon. I appeal na huwag po tayong magpapain sa destabilization na ginagawa sa atin because information warfare is fair game ho, na paghiwa-hiwalayin tayo, pagdebatihin tayo dito uh, sa lahat ng fora para pahinain ang national unity in this issue. Uh, I think every responsible citizen is already united in this. We can differ po sa pamamaraan, pero sa goal natin na i-secure ang territorial integrity and sovereignty natin laban sa isang gustong mang-agaw ng ating teritoryo ay uh, well established. Sana we work within that framework. Huwag ho tayong magpapain sa mga tanim ng ibang bansa na gustong mag, o ng China na gustong magpahina sa atin.